So, isang magandang magandang gabi mga kalagaslas. Andito tayo ngayon sa ilog. Pupunta tayo sa Pangilawan. Manghunting tayo ng alimango sa butas. Sana tayo makarami. Uh, nang tayo may maiuwing huli. So mga kalagaslas, update na lang pag nasa tubig na ako. So mga kalagaslas, nandito tayo sa tabi. May pinana tayong alimango. Sana ay makuha natin. Maliit pa lang. Nandito sa butas. Pero pwede na to. Yun, huli. Ayan mga kalagaslas. Pwede na tong ulamin. Yeah, one zero. Ayan. Oh, hirap bunutin ng pana. Yan mga kalagaslas, nakadali na tayo. Sa butasan lang muna tayo. At medyo malabo pa ang tubig. Mahunting tayo sa mga butas-butas. Sana tayo. Sana tayo sortehin sa mga panabing ito. Panabing ilog. Dito, butasan din to. Walang laman ang butas na yun. Ayun mga kalagaslas, meron ditong malaki. Sa butas. Yung tinamaan ko mga kalagaslas sa sipit. Kuha lang tayo ng pansungkit. Andun sa loob na yan mga kalagaslas, sa loob. Sana makuha natin. Sayang mga kalagaslas, di nakuha. Sipit lang nadali natin oh. Dalahin na rin natin to. Malaki oh. Grabe, sayang. Ayun mga kalagaslas, may alimango rito. Ay, ito oh. Hindi lang gano'ng kalakihan, pero pwede na to. Oh, ayan mga kalagaslas oh. Yari na. Naka two zero na tayo. Mababaw at malabo ang tubig. Bahang-baha lagi dito eh.
Ito mga kalagaslas, may pinana akong tilapia. Sana nadali yun, huli. one zero. <laughs> Laki. Naka tilapia na tayo. Itong unang huling tilapia. Naka one zero na tayong tilapia. Kasama na tayo ng pana. Labo kasi ng tubig. Hindi makakita kaagad. Labo. Mamaya titesting tayo sa ugatan. Baka maraming tilapia sa ugatan. Dito madalang. Ah, napakadalang ng hayop dito ngayon. Pati alimango nagtago. Ayun, may alimango dun, mga kalagaslas. Puntahan natin. Good size na rin naman, oh. Ayan, nagtatago. Nagtatago sa putik. Ito. Hmm, yari mga kalagaslas. Wala pang malaking madali ah. Ito mga kalagaslas. Ayun, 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 nagtatago sa putik. Ganun din kalaki. Ito, tsatsagain na natin to. Ay, nawala pa. Nagtabo, bumaon sa putik. Hindi nga nahuli. Sayang. O dalawa na sana.
Ayun, meron dun. Tatago na naman. Gan Puro ganun kalalaki ang alimango ngayon ah. Nahuli na, kalagaslas. Maliit-liit lang doon ng konti. Try natin tong mga butas na to para may alimango sa loob. So, malalim. Mahirapan tayo. Huwag na yan. So mga kalagaslas, nandito tayo sa spot na mahirap. Yung maraming ugat at talaba. Ayan ang tubig, oh, malabo-labo pa. Pagod ako. Sinadaanan ko, hirap. Subok tayo dito mga maka. Dali tayo ng mga tilapia. Malaki-laki ang mga tilapia rito eh. Ito mga kalagaslas, may limango rito. Papanain ko na lang. Hindi ko ata tinamaan. Ah, ang bilis kasi eh. Ay, nawala na. Ang bilis. Ang bilis kagad. Sayang. Yung ballpen tali ng ating pana. Banti tayo. Sayang, may isang alimango na ulit sana tayo dito. Wala pang madali eh. Mga kalagaslas, wala pang mga daan ng isda sa lugar na ere. Maigi pa dun sa hawan at may nahuhuli. Parang di ni walang mahuhuli ah. Malabo kasi ang tubig. Talaga lang tsambahan makikita rin eh. Baka sakali lang. Hindi ini sa bakawan na rin. Oops.
Kakita ng alimango, di naman tinamaan ang pana. Dito mga kalagaslas, may alimango rito. Babanatan ko ng pana. Ito sa ilalim. Siya full. Ay, maliit lang. Kala ko laki. <laughs> Pero oo, good size na to. Ang taba pa naman. Sabog ang taba eh. Ayan oh, mga kalagaslas, oh, ang taba oh. Yan. Nasa panabi. So mga kalagaslas, uwi na. Meron tayong kaunting huli. Ito yung mga kalagaslas. Labo ang tubig eh oh.
Magandang gabi mga kalagaslas. Nandito na tayo, meron tayong kaunting huli. Oh. Ito natin ang ating huli. Ilang pirasong alimango na oh, oh, ayan, ang huli.
So ayan lang ang huli namin ngayon. Logi. Ito yung sipit. Hindi na nakuha yung katawan oh. Laki oh. Sayang. So mga kalagaslas, hanggang dito na lang. Thank you for watching.